Patuloy ang paghango ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa mga langis mula sa lumubog na M T K R Terranova sa lalawigan ng Bataan. At target man ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ipamahagi ang higit walong daan libong ektarya ng lupa sa mga benepisyaryo hanggang sa matapos ang twenty twenty-eight. Si Abby Malanday sa detalye. Rise and Shine, Abby.
Nakakolekta na ang Philippine Coast Guard ng forty-seven thousand litro na langis na may flow rate na nine thousand liters kada oras habang ginagawa ang oil removal testing sa lumubog na M T K R Terranova sa Bataan. Wala namang naobserbahan na oil sheen sa surveillance na ginawa sa paligid ng lumubog na M T K R Jason Bradley. Target ng administrasyon ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior na ipamahagi ang mahigit eight hundred thousand ektarya ng lupa sa mga benepisyaryo hanggang sa matapos ang twenty twenty-eight. Ayon kay Department of Agrarian Reform, Secretary Conrado Estrella the third, mamamahagi rin sila ng isang daang libong Certificate of Land Ownership Awards sa mga Agrarian Reform beneficiaries sa taong ito. Nailabas na ang five point four trillion pesos o ninety-four point two percent ng twenty twenty-four national budget. Ayon kay Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman, kabilang dito ang pondo para sa National Tax Allotment, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, infrastructure projects ng Department of Public Works and Highways at Department of Transportation. Gayon din sa social programs tulad ng assistance to individuals in crisis situations, TUPAD at medical assistance. Napalitan na ang sampung tumumbang poste ng Meralco sa Barangay Lambakin, Marilao, Bulacan. Agad ding naibalik ang supply ng kuryente ng halos lahat ng walong daang apektadong customers. Kasalukuyan namang tinatapos ang clearing operations sa Barangay Lambakin. Pinatututukan na ng Philippine National Police sa mga pulis ang kaligtasan sa mga barangay. Ayon kay P N P Chief Police General Marbil, ipinag-utos na niya ang karagdagang mobile patrol units para mabilis na makaresponde ang mga pulis, maging ang mas pagiging aktibo ng engagement sa mga public safety volunteers na makatutulong sa pagsisiguro ng kaligtasan ng publiko. Abby Malanday para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.